Magandang tanghali po sa inyong lahat. Andito po ang isang kababayan natin magsasabi ko ano nangyari.
Okay, good evening po. Hello po, Tita Vicky.
Yes. Yes.
Unang-una po sa lahat, nagka-problema po ako nung time na yon na nalaman kong namatay yung asawa ko nung September 10. Tapos, parang tuliro na ako kung kanino ako lalapit. Ngayon, may isang kababayan na sa akin, nag-PM na, try mong lumapit sa Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Sabi niya ganun sa akin.
Thank you. Mm, oo.
Mm. Tapos ngayon, sabi ko, oo nga pala kasi nakikita po kasi kita tita na laging nagla-live sa Facebook.
Ah.
Oo. <laughs> Saka matagal na ako nakashare sa'yo, nagla-like.
Yeah.
So, yung time na yun, opo, yung time na yun po, talagang hindi ako nagdadalawang isip, talagang nag-PM po talaga ako.
Thank you. Mm.
Mm. At saka ano din po, ano po tita, yung ang bilis ng response.
Thank you.
Kaya grabe yung pasalamat ko talaga na sumagot agad yung page ng Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. <laughs> Yun nga po, yung tungkol po sa pensyon ng asawa ko, kasi yung unang-una, marami din po kasi akong nababasa doon sa group ng mga sinasalihan ko nga, yung tungkol din sa utang.
Oo.
Na, oo, yung pag namatay daw yung asawang Hapon, hindi mo alam na may utang yung Hapon.
Mm.
Tapos, ang magbabayad daw, kundi yung asawa or yung ang magbuburden daw doon yung anak.
Na oo.
Oo, yun nga daw yung ano. So, ako naman syempre natatakot ako. So, nag-PM agad ako sa inyo.
Mm.
Tapos, oh, yun nga po, tinulungan niyo po ako para ano, maayos ko yung pensyon ko.
Mm.
At sa awa naman ng Diyos, okay na okay na ngayon. <laughs> So, ayun nga po.
Oo.
Pero yung tungkol nga po doon sa mga usap-usapan na may mga utang-utang, parang ngayon napatunayan ko na po talaga na hindi po pala talaga totoo din yun.
Mm. Mm, totoo yun, mm.
Mm. Opo. Tapos yung wag po tayong basta-bastang kung magpapatulong kayo sa ibang tao, wag po tayong basta-bastang pipirma at saka kilalanin po muna natin kasi mahirap na ang panahon ngayon.
Mm. Totoo. Totoo 'yan.
Hindi natin alam kung sino yung tutulong sa atin or yung kung sino yung may ate tayong tawag doon.
Mm.
Marami din po kasi akong mga nababasa na parang naluloko din.
Oo. Oo.
Oo, sa mga ganyan na yun nga, kapwa Pilipina, oo, kapwa Pilipina, niloloko din yung kapwa nating Pilipina.
Namatay ang asawa, mm.
Yung mahirap yung ganun.
Mm. Mm.
Mm. Yun nga po.
Pero nung una, nung inano mo, yun nga may babayaran.
Kaya, opo.
O yun talaga po ang kinatatakot ko nung una, na may babayaran daw.
Oo.
So sabi ko, kaya buti nga lang po tita at sabi niyo, sige, pupunta kami ng anak ko at sa pensyon doon at
Oo. So, sabi sa'yo ng pamilya, may dapat bayarang utang kaya yung unang pensyon kung magkano kukunin nila.
oh, yun nga po ta. Yun nga po yung ano nila.
Kung magka oo.
Doon po ako nag-alala kasi syempre, 'di ba?
Oo.
Oo, hindi natin alam na ganun pala, may ano pala, kukunin pala nila yung unang pensyon.
Mm. Oo, yun ang ano nila kasi nga nung nawala yung husband mo, maraming naiwanang utang na ang ano nila, sa bayarin dun sa bahay and everything, kailangan kunin muna lahat sa pensyon, which is kulang pa raw yun. Yun ang unang salita nila sa atin.
Opo, yun nga po. Opo, yun nga ang sabi nila.
Oo. Oo, kaya nagulat kami ng anak mo, pagdating namin doon, binigay nila yung kwenta, may sobra.
Oh.
<chuckles> Di ba?
Ayun nga eh, di ba? So, ibig sabihin talaga, hindi talaga totoo din yung mga ano, mga usap-usapan na ano.
Sa Oo.
Pero ang mas maganda talaga dyan, tita, yung talagang pupunta talaga doon sa pension office talaga.
Oo. Pupunta. Mm.
Tulad ko po, hindi po ako talaga, basic lang po talaga ang alam ko, na kaunti lang po talaga.
Oo.
So, kaya di ba nga po ako'y talagang nagpapasalamat talaga at ako po ay napunta sa inyo dahil yun nga po, kayo po talaga mismo ang tumulong sa akin, sa anak ko.
Nagpa
Talagang hindi po kayo nagdadalawang isip.
<chuckles> Nagpapasalamat din ako sa tiwala at saka sa suporta mo.
Oh, yun, talaga po ma, ate ta, totoo po talaga yan.
Oo, talaga.
Ako talaga, oo, talagang alam ng anak ko po yan talaga na lagi po ako nagdadasal, nagpapasalamat na may taong katulad niyo ba na handang tumulong.
Kaya Basta kaya. Basta kaya.
Oo, sa kaya.
<laughs>
Oo, yun nga po. Kaya napakaswerte namin, sa totoo lang.
Hmm. Oo. Kaya nga nung unang anak mo na i-meet ko, tapos pumunta siya rito, nag-meet kami.
Oo.
Hindi ko talaga siya totally kilala, di ba?
Mm.
Ang anak mo, hindi ako kilala. Maski ikaw, hindi mo kami ganong kilala.
Opo.
Facebook, alam mo naman ngayon. Kaya ang maano ko anak, nagpapasalamat ako sa inyo sa tiwala nyo.
Kaya nga po.
Ang gusto ko pa sa anak mo, napaka-homebody, hindi gala.
Mm.
Yun ang naging anshin ako kasi babae eh.
Ayun nga po. Mm. Mm. Yun po ang kabilin,
Nakakanervyos ang babae pag lumabas ng bahay at ginabi. <chuckles>
Yun ang kabilin-bilinan ko po sa kanya na wag na wag na wag pong lumabas. Ganun sa ano.
Mm.
Wala.
At saka ang ano nga din po dyan, tita, kasi nung unang pag-PM ko din po sa inyo, kasi yung sa page niyo po kasi nakikita ko doon na parang wala kayong ano doon sa yung sa pension, parang hindi pa kayo nag ano ng pension pa yata, yung nag-aasikaso.
Mm. Mm. Oo.
So, nagdadalawang isip ako.
Talaga.
Sabi ko, alo, parang hindi ko alam kung matutulungan kaya ako nito kasi oo.
<laughs>
So ngayon nung time na yun, ay hindi na bali, basta subukan ko.
Ah, thank you.
Wala namang mawawala. Oo, sabi ko ganun.
Oo.
Oo, try ko. Sabi ko ganun. Totoo talaga. Umiiyak na nga po ako nung nalaman ko ng mga ganun-ganun na tuliro na po ako kung kanino ako magpi-PM, kung kanino ako magtitiwala.
Oo. Yes, oo, totoo.
Oo, sa totoo lang. Oo, sa totoo lang po.
Totoo 'yun, mm.
Nakikita ko ng mga pinsan ko. Sabi niya, subukan mo.
Mm.
Oo, sabi niya gano'n.
Mm.
Sabi ko, ay, thank you, thank you. So, mag-usap tayo. <laughs> May Vicky Ozawa.
Thank you rin. Oo.
Oo. Hello po sa inyong lahat, sa ating mga kababayan dyan na nasa Pilipinas or sa Japan man na nakatira. Lalo na yung may mga asawang Hapon na hindi natin inasahan na iniiwan tayo, namatay or ano man. Kung nagpapasikaso po kayo ng pensyon nyo, huwag po kayong basta-bastang maniniwala. Kung maaari, huwag din po kayong bastang magtitiwala sa kahit kani-kanino man kasi hindi natin alam kung sinong tutulong sa atin. Masasayang lang po kung tayo lulukuhin lamang. Kung maaari po, ako subok na po to sa akin ha. Mga kababayan ko dyan sa Japan, magtiwala kayo. Dito tayo sa Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Magtiwala po kayo sa group na ito. Dahil isa na po ako na natutulungan, lalo na ang aking anak. May mga problema, maniwala po kayo sa akin, promise yan. Kaya ni Tita Vicky, tutulungan at tutulungan kayo. Yeah.
Basta kaya, mm.
Oo, ha, basta kaya. <laughs> Oo, opo.
Oo.
Yun lang po.
Thank you, thank you. Tsaka yung tiwala kasi, tiwala sa isa't isa ang importante although yes, although ngayon sa SNS mahirap magtiwala sa totoo <laughs> lang.
Oh. Yun importante. Oo. Oo, yun nga po eh. Oo.
Hirap.
Kaya, Diyos ko, grabe yung ano ko doon, pasalamat at yung parang, ano yung puso ko ba, na, at ngayon, sa totoo lang, tita, hindi na ako nag-alala kay, alam ko kasi nung nandoon siya sa kabila, talagang solo siya.
Mm. Mm.
Nagkakaroon siya ng anxiety, lahat na, oo, parang, oo, kasi siya lang, solo lang siya eh.
Oh, talaga? Mm.
Minsan umuwi siya galing sa work, hindi na nagbibihis, natutulog na lang, hindi na kumakain.
Oh, oo.
Oo. Kaya ngayon, oh, nung, yun nga po, nung nag-message ako sa inyo, kaya, swerte is talagang, thank you Lord.
Hmm. Mm.
Yun lang masasabi ko, salamat sa inyo. Salamat din sa Panginoon na, yun nga, nakilala ko kayo.
Mhm. Yes.
Kahit hindi pa tayo <laughs> nagkami talaga, hindi pa as in, first time.
First.
Pero ang sabi mo agad, papuntahin mo yung anak mo dito sa akin.
Yeah. Yeah.
Kaya, ay, Diyos ko Lord, thank you.
May anak din akong dalawang babae, kaya alam ko yung feeling eh.
Oo nga. <laughs> Lalo na nag-iisa lang po.
Ah.
Yun nga po, tita, ang inaalala ko talaga.
Hmm.
Mga po, eh. Kaya maraming maraming salamat po talaga sa Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa.
Oo. Oh, thank you rin, thank you sa tiwala mo at alam mo, andito ako para maging ano niya, lola niya. Lola na ako, hindi na ako nanay.
<laughs> At saka po sa buong team ng Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa, ang galing.
<laughs> Ay, thank you po, thank you.
<laughs> Oo, magaling. Ang buong team talaga. Ang bilis ng response.
Oo, hangga't maaari yun importante yung response eh, 'no?
Oo. Oo. Oo, ang bilis ng response talaga nila. Nung pag-message ko, mga ano lang, ban, response agad.
Oo.
Tapos pinorward agad daw or sabi ng ano admin, ipo-forward sa office, tapos maya-maya nag-reply agad, yung ganun.
Talaga, thank you.
Sabi ko, ay Diyos ko, ang bilis.
Oo. Thank you, thank you.
Kaya, ang bilis talaga. Kaya tayo mga kababayan dyan, kung sino mang nakikinig sa amin ngayon, mga Pilipina dyan na may mga asawang Hapon, kung ano kayo, pumunta po kayo doon sa Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa.
Yes. Yes. Thank you.
Yun. Ako po'y, ano, itataya ko po yung pangalan ko dito.
Thank you, thank you.
Promise. Oh, promise po yan.
Oo.
Po ang isang kababayan natin nagtiwala sa Mag-usap Tayo. Honto ni arigato gozaimasu. Maraming salamat po and on the way na ang kanyang pensyon diretso sa Pilipinas. Ipadadala sa kanya ng pension office dito sa Japan. Maraming salamat po mga kababayan ko. Tandaan niyo po, lagi tayong manalangin and kung may maganda tayong pananaw sa kapwa natin, sa buhay natin, sa mga nangyayari sa atin, tandaan po natin, everything is just passing by. Be positive. Maraming salamat po.